Blair, shout out sa vlog. Yan, dyan ka lang ha. Huwag ka lang magbasura ha. Oh, yo, good morning, good morning mga kapwa, no. Yung umaga, panibagong vlog na naman at may pasok kami ngayon at maaga pa, wala pang tao dito sa labas. Yan. Oras, 6 o'clock na. At nag-ayos na kami ng gamit namin dahil magbabiyahe na naman kami home service. Ayan. Ayan yung bag ko. So, tapos yung mga gamit dito sa likod, ayan. Nakarga na. Ayan. Mga 6:30 aalis na kami. Yan. Kumain ka doon?
Hindi.
Hindi lang namin yung kasama namin.
Bao.
So, dahil hindi pa kami aalis, magkakape muna ako. So, dito ako nagkakape sa tindahan kay nanay. So, sarado pa siya. Maya-maya bubukas na yan. Kaya tambay-tambay lang muna tayo dito sa labas. Yan. Good morning, Nay. Walis. So, magwawalis muna tayo dito sa playground. Playground, kalsada. So, ayan o, babalikan ko muna kayo, no? Magwawalis muna ako dito. Oh, madumi, oh. Yan. Madumi dahil siyempre nalipasan ng isang araw. Kaya magwawalis muna tayo. Araw-araw yan, ginagawa. Tapos na tayo magwalis, no? Hi, yan si Blair, oh. Blair, shout out sa vlog. Yan, dyan ka lang, ha. Huwag ka lang magbasura, ha. Oh, nag-aano sa basura, eh. So, ayan, malinis na po. Yan. Alisan na natin. Ngayon, magkakape tayo. Bibili tayo kape dito kay nanay. So, kape muna tayo para sa mga inaantok dyan. Good morning, good morning. Vlog ako, Nay, para sa YouTube. Hi ka sa vlog. <laughs> So, dahil mamaya pang lakad namin, tambay muna tayo dito.
Kape-kape muna.
Kape-kape muna, patanggal antok. Pampagising ang kape.
Ah, kasama si ano sa labas.
Tayo magkape, magtatambay tayo dito. Habang nagkakape, nagba-vlog. Coffee vlog sa umaga. Ayun sa dulo, may malunggay at pandesal doon, oh. Mabili din ako pero malayo siya eh. Kanina pagdaan ko, wala pa siya eh. Maaga ako dumating eh. Ayun siya, oh. Yun ang ano ng motor niya. Sige, malunggay at pandesal ka lang dyan. Kape na ako dito.
Ah, sarap ng kape. Ang ganda na ng dahon ng akasya, oh. Pag nag-summer, ano na naman yan, pag mga April, May, Nara pala, Nara.
Akasya, akala ko ba Nara yan? Nara yan eh.
Mag, ano naman yan, magtiglagas na naman yan. Kala mo patay na naman yung mga ano niya. Tapos na siya pamulaklak eh. Tapos magtiglagas na naman.
Yan ba yung ano, ginagawang ano? Hindi ba yun yung ginagawang masamang posporo, yung ano? Yung umaapoy?
Ano?
Hindi ba yan?
Hindi, guma yun. Psst, ano yung kalokohang ginagawa nyo, ha? So, kape-kape muna tayo dito habang nag-aantay ng
Okay na, gumawa kayong dalawa dito, nabaliw ata ito. Okay na, nag-post doon sa Facebook. <laughs> Ginang ina, tawa na ako ng tawa dun eh.
Bakit?
sarap ng kape.
Kumakanta siya mag-isa. Nag-concert mag-isa.
Ng concert.
Concert siya dito. Ako nanonood, abang ako nanonood ako doon sa loob. Mark, kompletuhin nyo yan, Mark. Baka kulang.
Double check mo na lang, Mark, mga gamit. So, ayan. Ayan rin kasama namin na dumating na.
Pinaglalagay ko lang yun dyan eh.
Maya-maya, alis na kami.
Ha?
Kompleto na daw. Tilig.
Kompleto? Hindi din sa inyo ah.
Ayan, dito lang kami. Tambay-tambay lang kami, no?
Okay na. Tignan mo dyan yung pressure, baka kulang.
Magkape-kape muna kami. Mag-uusap kami ng mga bagay-bagay dito.
Alam ko kulang yan eh.
Ay, oo, yung, di ba sabi ko lang yung ano nila, wala silang baril kahapon.
Oo nga.
Check mo na lang.
Kahapon, wala daw silang baril eh.
Mga chemicals, basahan. Mahirap na manghingi tayo dun sa client. Chucho!
Kaya,
Malunggay hot pandesal. Malunggay hot pandesal. Malunggay hot pandesal. Malunggay hot pandesal.
Thank you.
Malunggay hot pandesal. Malunggay hot pandesal. Malunggay hot pandesal.
So, mga hot pandesal muna tayo.
Malunggay hot pandesal. Malunggay hot pandesal.
Pachay.
ha?
May pachay.
Malunggay hot pandesal. Malunggay hot pandesal.
Sabi ko, wala kaya kumuha, nakuha kumuha.
Malunggay hot pandesal. Malunggay hot pandesal.
Hmm.
So, at ngayon nasa biyahe na kami at papunta na kami sa first drop. Kami ang first drop dahil dalawang grupo kami. Dito kami sa Payatas Road. Yan. Payatas Road, papuntang San Mateo.
Ibig mo ay makapiling.
Pabus.
Kapal ng pagdi.
Baba pa, no? Wala na kasi na.
Kaya malamig yun, malamig.
Baba ng ulap.
Pasok na tayo dito sa may Puntang Montalban.
Ito may bago resort. Ay, Ciudad Espino.
Quarry yan dyan. Grabe no, patag na talaga, no? Tinambakan lang yan dyan. At so ayun no, andito na po kami nakarating sa bahay ng aming client. At ngayon, magbe-before assessment na po kami ng sasakyan bago namin simulan ang trabaho. At syempre, ang aming gagawin ngayong araw ay ang Nissan Patrol 2014 model. At sa ngayon po ay nag-a-assessment na tayo at magsisimula na kami sa aming paggawa. Ngayon, hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana huwag kayong magsawang manood ng ating video at hanggang sa susunod na mga vlog. At syempre, bago tayo magtapos, ay huwag niyo sanang kalimutang mag-like, comment, subscribe my channel at pakipindot ng notification bell para updated pa kayo sa aking susunod pang mga video. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!